Magandang araw mga kainspirasyon at syempre magandang gabi na rin po. At ito po yung katatapos lang po namin ng amin pong mga gawain sa syempre yung paggawa ng mabuti na atin pong palaging natututunan. At kasama po natin dyan ang atin pong mga kapatid dito sa Shaw Boulevard.
Mga tol, papunta na ulit tayo Taguig.
At eto na nga po mga kainspirasyon, at tayo naglakbay na pauwi mula Mandaluyong papuntang Taguig.
Ito, maambon-ambon na, kaya nagsuot na tayo ng kapote.
Pero eto po ang atin pong mga nadaanan. Ayan, nakikita nyo po, gabi na at syempre mayroong ulan-ulan na rin po dyan mga kainspirasyon. Alam nyo naman, medyo maulan sa panahon natin ngayon. At sa ating pong paglalakbay, syempre andun palagi yung atin pong pagnanasa na makauwi po ng ligtas. Dahil alam natin sa kalsada, maraming pwedeng mangyari. Kaya nga kapag ganitong medyo traffic o hindi man traffic, eh, ingat-ingat po tayo dahil syempre pwede tayong makasabit at pwede rin naman tayong masabitan. Alam nyo po, minsan yung pagmamadali ang nagiging cause po niyan, aksidente. Kaya dapat sa ating pong pagdadrive, laging cool ka lang, sabi nga po ng iba. Dapat ano, chill, chill, chill lang. Pero eto po yung sitwasyon dyan mga kainspirasyon. Eto na po yung part dito sa may Capitol Common. Ayan, medyo madilim nga lang po. Pero yung stoplight po dyan mga kainspirasyon. Ayan po yan. Uh, part pa rin po ng ano yan, kahabaan ng Shaw Boulevard. Kung inyo pong napapansin. Ayan, may mga tumatawid pong mga sasakyan. At nakaantabay po tayo mga kainspirasyon. Opo, yan po yan. At syempre, lagi nating sinasabi na kapag nasa kalsada, yung sinasabi ni Kuya na mata sa kalsada, kamay sa manibela.